Magaan ang kalooban ko. Magaan. Piring Angeles ako. Maragondon, taon-taon ito. Hindi maaari ako <laughs> bumalik. Marami na akong kausap ng mga magsasaka. Ako hindi na magsasaka, di ba? one hundred percent umaasa sila kay San Agustin. Kaya nakukulang. Yun lang, isang masasabi ko sa'yo, ang himalang ginagawa nito, umuulan.
My name is Chris Adrian Domingo. Lagi kong pinagdarasal kay Tata Usting na sana ay maging with honors talaga ako at naging totoo yon.
Alessandra de Marana. Growing up, I have lack of faith. I used to mock Catholicism. Nire-relate ko yung storya ko sa storya niya na dati siyang rebelde, hindi naglilingkod sa Panginoon. Ngunit pinagdasal siya ng kanyang mahal na ina na si Santa Monica upang bumalik sa simbahang Katolika, which is, nanay ko rin po yung nagdasal sa akin at nagpumilit sa akin na magsimba, umattend ng gatherings para maging active sa simbahan. Yun lang po.
Ako po si Milfay Reyes po. Tata Usting, lagi po akong nagdadasal, tapos nagro-rosary po na sana po ipagdasal niya ako sa Panginoon natin na pagalingin po si mami ko. Then, gumaling po si mami. Parang milagro po yung Tata Usting. Hindi po ako nag-positive sa COVID.
Lito Lito Ortega. Yearly, nandito kami. Hindi lang taon, kundi dekada na. Good health. Good health.
Natalie po. Natalie Flor. Yung papa ko po kasi, isa po siyang seaman. Lagi po sila humihiling po kay Tata Usting na ano, magkaroon po siya ng trabaho, makabalik po siya sa trabaho. Pagkatapos po ng fiesta, ah, nagkakaroon po siya ng trabaho. Like, siguro kinabukasan po, may call na po kagad sa ano.
Kasi alam naman natin na si Tata Usting, isang makasalanan before. Pero dahil sa mga panalangin ni Santa Monica, sa napakaraming luha ni Santa Monica para lang ma-convert, magpanibago ang kanyang anak, malaking himala yun, yung pagpapanibago ng mga tao.